So ito guys, kabili namin ng kandila. So kuan pala na symbolizes ang kada kandila. So white ang akong napili. So dito ang dagkutanan, guys. So magdagkot sa mi.
Kami ba ya?
So mao na dagkutanan.
Ano mga sa mga
Oh. Oh.
Lapit dito, kaning mga tubangan na.
Siguro. So tubangan siguro. Jesus sa mantis. So mao ni dagkutanan. Lain-lain og kandila. So unsay mga wish. So ayan guys. So padayon ta dito. So pasaka mi diri mi sa taas na simbahan. So naay na mga angel nagpa gitna nagsa kilid oh. So nindot ang kuha guys oh. Oh, di ba? Mao ni gitawag lang Marangog guys. So kita niyo ang view guys oh. Wow. Paakyat pa mi oh. So, ayan oh. So di basta-basta pag mongari ka, medyo gajud imong tuyoon jud ka ngari nga mai-wish ka nga naa kay imong gi kuan sa imong kaugalingon o kahilingan. So ayan guys. So naas day bag mao ni simbahan nga usa Vivarium. So ayan oh. So okay, ayos. Nindot. Thank you Lord nga nakaabot pud mi ngari ha. Salamat. So petition. So human nami og panagkot guys or nag pray dito sa Mama Mary. So ari nami diri padong sa oh di apa diri ah. So dako dining Marangog, dako dining kuan ba simbahan. So naay gibutang nga naglilagro diha sa kalangitan. Oh, keep silent. So magpray ka, kuan lang, silence lang. Hilom. So nindot. Nindot guys. Oh, kita niyo guys, tinano ang view ya guys oh. Ayan oh, kanindot sa view oh. Yan ang la, sanunod sila ni Yaya.
Ito di pinakataas ano to oh.
Oh.
Oh, wa pa. Napoy dako kayong simbahan. Wa pay kuan. So to pa gazoy pinakatuktok nga simbahan guys sa unahan. So medyo layo na to.
First time pag ko nakaanhi ko day.
Hasta po ko. Karon pa ko.
Oo.
Hasta po ko. Karon pa ko.
So
First time pag ko nakaari.
pareho pud taya. So unang ari nga ingani di kanindot dinhi ang Marangog. Mao dinhi nga daghay mo dayo dinhi ah. Daghay mo dayo dinhi mag-pray. So ayan oh. Tanawa guys. So bato si gikulit oh. Bato. Nindota oh. Gikulit ra na si Ja. Ayan nakabutang ang imahe ni Papa Jesus oh.
Ah, katong simbahan ba sa nakataas no? Ano lagi ano?
Pataas to, aywan ko lang asa agian na to. Oh, di apoy kang Mama Mary. Nato guys oh. So naanay daghan. Napay usa oh, pa kanito mahuman. Oh.
Asa papunan niya?
Siya kapag day.
To pa sa kaon didto, to pa. Gusto ka adto didto ta adto ta agi didto ibabaw og musaka ta didto.
Oh, ngadto na.
Oh, didto. So ayan guys oh. So dire mi napod nga agianan guys. Human na mi diri as Berhen. So dire napod mi musaka mi ngari. Adto mi sa humabot mi sa tuktok adto mi didto. Sulito na lang ning among lakaw ron oh. So imahe ni Papa Jesus. So diha mi ganina. So ari na pud mi diri ah. Patungas. Oh. So nindot guys. Mga imahe. Oh. Open gate. So may gate pala to, may close pala to. So lain po agyan na diri ah. To pa po didto. So ayan. Oh guys. Daghang simbahan. Nasa mga gipamutang birhen. Oh. Nindot kayo. Nindot ang view pero gihang ako. Mama Mary. Oh. Pero gihang ako guys. Gihang ako guys. So to pag-agyanan didto. Adto pa to sa tumoy. To pa kasi tumoy didto.
Mura siya dapit og kuan hanginan na kada kuan istasyon. So init man pod. Oh. Oh, nindot kayo ang view, guys. Oh, di ba? Kanindot. Uli pamaypay kaysa kaning pamaypay. Ato ning ato ekstrahan ning pamaypay. Pamaypay. Ayan pamaypay napunita na ho. Extra kog pamaypay. Init. So nindot ning adventure ni kay nakasuroy og kuan Marangog. Ayun oh, palibot. So ari mi diri. Des dako nga dako kayo ang kuan ni Mama Mary, guys. Guys, sa kami ngadto sa kuan ibabaw. Nag-ilis ko sa akong salamin. Kuanan kog init. Ang kini murag okay ra, naka kuan naka black kasi. Murag init, okay ra ang init. So padung na mi nga sa istasyon oh. Ayun. Ano ako partner nako.
Dito lang mababaw ba?
Oh. Lugsong na si Pads oh.
Bawat station eh.
Oh, saka na ta. Oh, lugsong na si Pads, dali ara nakasaka si Pads. Oh, kami pasaka pa lang kami dito sa ibabaw. So, kada istasyon na ay kuan ni Papa Jesus. Oh, diri pod may istasyon. Kanang pang ilan to? 5, 6, 7. So, to pa jud sa ibabaw. Taas pa ni. Oh, taas pa ning among baktason oh. So anaghang mga bata oh, nakasaka na sila. Pasaka pa lang mi, sila pabalik na. Hi kuya. Hi Dudong. Hi Inday. Hi Lysel. Hi mga daga. Panaog na sila, kami. Pasaka pa mi. Panaog na ang mga bata. Lasig mga tuhod. Ang mga bata oh. Laski ang mga batag tuhod, pabalik na sila kami. Pasaka pa mi guys. Ito pa mi. Go pa mi sa ibabaw guys. Adto pa mi. Layo pa kasi. Medyo pod hangak. Hangak si host.
<laughs> Continue saka. Habog-habog pag na among sakaon ron. So kita nyo guys, mao pa ni among sakaon didto. Saka pa si host. Kanang lig-unog tuhod ni host para makasaka ngadto sa ibabaw. Pero hunong-hunong pod. Kay di man pod madali. Imong paspasan. May nang hinahinayan. So akong yaya, biskit na. Naman di ay nabilin. Oh, napakog ko. <sighs> Napakog ko. Oh, napakog ko. Sabi taghong oh. Uya, diha ka raya. Ayaw di na ka. Di na ka, diha na ka. Oh, sige, huwat na lang me. Di na masaka hong yaya. Surrender na si Ja. Bitaw guys. Init pa. Init na jud mi. <laughs> Nga 2 o'clock pa ron. Amo na lang nga jud gisaka. To si babaw. Abot na mi. Diyan na mi si babaw guys oh. Kaya po yung akong simbahan. Pasaka na ta guys diri sa last nga simbahan na ni guys. Mo ni pinakatuktok nga simbahan. Ayun oh, kita ang syudad, kita ang dagat. So dito guys, saka ta. So naay dagkutanan oh. Oh, diyan na ta. So dito guys. Nataw. Okay. Okay. Hagdanan. So kita kayo. Lawak-lawak oh. Kita ang bukid. So, kita kayo. So, nindot kayo ang view guys. Wow, oh, ang dagat. So, panaog nami guys. Palugsong nami. So, ayun na sila si Mads Bibi oh. Ayan yung lugsungan. So, niya nami nga niya. Palugsong nami guys. Ayan ang simbahan nga dako. Dire ko sa kuan oh.
So, bombells. So, ayan guys, ang Marangog. So, mao ni pinakatuktok nga simbahan dinhi. So, mao na siya. Daghan po siyang station oh. Kita niyo na guys. So, palugsong nami. So, okay guys. Adto nami sa ubos guys, lugsong nami. So, okay. Nakita niyo na guys ang kinatuktukan nga simbahan dinhi sa Marangog guys. So, okay guys, thank you for watching and don't forget to like, hit notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs. Okay, bye-bye!